Ang dating miyembro ng Baywalk Bodies ay natagpuan na lamang nakandusay sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Binaril ng kaawang biktima at ito na din ang kinasawi ng kanyang buhay. Alamin natin kung sino ang nasa likod sa pagpaslang o mga salarin dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. Pakisubscribe at mag-like na rin sa ating mga videos. Kilalang miyembro ng all-female dance group na Baywalk Bodies ang biktima na ito. Si Rejoice Rivera o totoong buhay, pangalan nito ay si Diane Marie Santos. Si Rejoice Rivera ay nakatira sa Malolos at doon na rin ang nakatira ang kaniyang pamilya. Umuwi din siya doon kapag wala silang show. Pero nakatira siya sa isang bahay kasama si Kisa Cordy, isa pang miyembro ng Baywalk Bodies. Kontento at masaya daw si Rejoice sa takbo ng karera nito kasama ang kaniyang grupo. Noong two thousand seven, namatay ang ama nito at ang obligasyon niya sa pamilya niya, lalo ang pagpapaaral sa mga kapatid niya ay inako niya rin ni Rejoice. Dati ay mga simpleng raket at pagmodelo lamang ang nagagawa nito. Kaya nang unti-unti nakilala ang kanilang grupo, mas gumanda rin ang pamumuhay nila. Malapit silang mag-anak kahit na hindi nakatira ng permanente si Rejoice sa bahay nila. Palagi ito ang nagte-text o tumatawag sa kanyang ina. Noong December twenty-eight, two thousand seven, tumawag daw ito sa kanyang ina para makipagkita sa kanya. Nasira daw ang kotse nito at kailangan niya ng pera. Ayon kasi sa kanyang ina, siya ang humawak sa A T M ni Rejoice at humingi ng lamang ito ng panggastos niya. Simula nang namatay ang kanyang ama, mas naging malapit silang magpamilya. Si Diane, hindi niya ito inaobliga, siya na mismo ang umako sa responsibilidad na pagpapaaral sa mga kapatid niya. Pagkatapos daw nito, ibigay ang A T M kay Rejoice ay namasyal pa daw sila sandali at nagkape. Nakwento pa daw ni Rejoice na may gustong makipagkita sa kanya at sunduin daw siya sa araw na iyon. Pero may show sila kinabukasan kaya hindi niya rin alam kung ano ang kanyang gagawin. Pero nakikinig lamang daw ang kanyang ina kasi hindi naman nakikitaan ng problema ang inikwento ni Rejoice. Hindi nagtagal ay hinatid na sila ni Rejoice sa kotse kasama niyang lumuwas ang isa pa niyang anak. Sinabi daw ni Rejoice sa kanya na magkikita sila ni Kisa mga ten P M na silang nagkahiwalay. Hindi inakala ni Missus Santos na huling araw na niya makikita ang kanyang anak.
Wala naman daw siyang iniisip na hindi maganda nang sinabi niya ito dahil nag-iingat naman si Rejoice at isa pa, alam niya na walang kaaway si Rejoice. Matapos sila maihatid ni Rejoice ay nagkita sila ni Kisa Cordy mga bandang alas diyes ng gabi. Ayon pa kay Kisa, simple lang naman ang gusto ni Rejoice ng kanyang kaibigan at hindi siya mahilig sa mga magarbong bagay. Si Kisa ang huling tao na kasama niya bago naganap ang karumaldumal na krimen. Nagbaba daw silang dalawa kahit sa labas lang at nanood ng sine. Galing sila sa labas at nanood ng sine noong December twenty-eight, pagkatapos ay umuwi din sila mga bandang alauna ng madaling araw. Sinangayunan naman ng kanilang landlady na si Rebecca Macapagal. Narinig niya pa nag-usap ang dalawa sandali pagkatapos nagsabi na matutulog na sila dahil may show pa kinabukasan. Pero nagising siya ng madaling araw noong December twenty-nine at narinig niya na may kausap si Rejoice sa kaniyang cellphone. Nasa labas siya ng bahay sa may gate, halos thirty minutes daw ito sa kanyang cellphone tapos narinig niya na nagsara ang gate. Kaya ang akala niya ay pumasok na ito para matulog at natulog na rin siya. Hindi niya alam na umalis pala ito dahil may sumundo sa kanya. Kinabukasan, may isang truck driver ang dumaan sa may North Luzon Expressway na may nakita itong babae na nakahandusay sa gilid ng daan. Mabilis niyang nireport ang kanyang nakita. Ang natagpuan ng babae ay sabog ang kanyang mukha dahil sa tama nitong bala sa ulo. Ayon pa kay Colonel Emma Libunao, hindi pa naman nakilala kaagad ang bangkay nang nahanap ito noong December twenty-nine na madaling araw. Samantala, ang pamilya naman ni Rejoice at ang manager nito na si Lito de Guzman ay nag-alala hindi ito pangkaraniwan na hindi nakukontak si Rejoice. Ayon sa kanyang manager, iba si Rejoice at malaki ang kanyang tiwala sa batang iyon. Dahil nag-isip palagi parang sandigan ng mga grupo. Hindi naman siya pinakamaganda sa kanila pero siya ang may utak sa lahat. Kaya imposible na hindi ito maisip na nag-alala ang mga tao na hindi siya makontak. Wala talaga silang balita kaya nang lumipas na mga araw ay kinutuban na sila. Ang ina naman ni Rejoice ay hindi na rin mapalagay kaya nag-report na rin sa mga pulis. Nagulat na rin siya na may nag-text sa kanya noong December thirty-one, two thousand seven. Hindi pa rin mahanap si Rejoice at wala pa silang balita pagkatapos biglang may nag-text sa kanya na sobra niyang ikinagulat.
Ang sinasabi ni Missus Santos ay ang text message na pinadala noong December thirty-one na di umano ay nagsasabing alam niya kung nasaan si Rejoice. Sinabi rin daw sa text na kita niya na pinatay si Rejoice sa N L E X. Hindi niya daw ikinakaya ang naramdaman na konsensya. Dahil alam niya na sa isang lugar at kakilala niya at wala nang buhay. Pero ang nag-text na tao ay hindi nagpakilala. Hindi niya daw alam kung saan ang katawan ng biktima. Pero sinabi rin niya at alam niya kung sino ang pumatay sa biktima. Noong araw na iyon ay nabalitaan nilang may babae na nga sa N L E X natagpuan at si Rejoice Rivera nga iyon. Kahit kinakabahan ay nagdesisyon ang ina ni Rejoice na pumunta ng N L E X para sa natingnan kung si Rejoice nga ang natagpuan na bangkay. Kasama niya ang kapatid niya na matalik daw na kaibigan ng Vice Governor Pampanga noon. Tinawagan ng kapatid niya si Vice Governor pagkatapos sinabihan niya na pupunta sila sa Santa Rita. Dahil nandoon ang mga larawan ng biktima at titingnan nila sana, pero ang sabi niya wag na daw sila pupunta sa Santa Rita dahil confirm na si Rejoice nga ang natagpuan na bangkay. Dumiretso na lamang sila sa morgue at ito ang salaysay ng kaniyang ina. Parang bumulusok ang mundo ng pamilya ni Rejoice sa kanilang nalaman. Walang maituturong na salarin dahil ang binigay na impormasyon sa text ay hindi rin magagamit. Dahil hindi rin ito makukontak. Pero biglang nagkaroon ng liwanag ang lahat dahil sa isang krimen na wala naman kinalaman si Rejoice. Isang star witness sa isa pang carnapping murder case na si Alfred Mendiola. Habang nagbibigay siya ng kanyang testimonya, may mga pangyayari na tumutugma sa kaganapan sa pagpaslang kay Rejoice. Maliban pa dito, napag-alaman na may relasyon pala ang dating miyembro ng Baywalk Bodies sa leader ng Carnapping Group Syndicate na si Raymond Dominguez. Pinagtagpi-tagpi ng mga pulis ang kanilang nakalap na mga impormasyon at hindi nga nagtagal ay napagtanto nila nang kailangan nila ay ang buong kwento mula kay Alfred Mendiola. Kapag may mga ebidensya na hawak nila ay malulutas ang kaso sa pagpaslang kay Rejoice Rivera. Ayon pa sa sinabi ni Alfred Mendiola, madalas dumalo sa kulungan si Rejoice noong nabubuhay pa ito. Pero habang may relasyon ang dalawa ay hindi pa ito nakipaghiwalay si Raymond Dominguez at ang kanyang kalib-in partner na si Katrina Paula. Si Katrina Paula ay isang sexy star noon at sinabi ni Mendiola na noong December twenty-seven, two thousand seven ay narinig niya nag-away ang dalawa sa kwarto ni Dominguez sa loob ng kulungan.
Dahil bawal kasi doon, kaya sinuway sila ni Mendiola, kumalma naman daw kaagad ang dalawa at narinig niya na humingi ng tawad itong si Dominguez sa kinakasama niya na si Katrina Paula. Maliban dito, narinig niya pa sinabi ni Dominguez na para patunayan na mahal nga niya ito, ipapatay niya raw si Rejoice Rivera, na sinangayunan naman daw ni Katrina. Akala naman ni Mendiola ay pakalma loob lang ang sinabi ni Dominguez. Kaya hindi niya naisip na seryoso ito. Nang sumunod na araw, December twenty-eight, ay tinawag daw siya ni Raymond at inutusan na makipagkita sa isang taong nangangalan ng Joel. May pinagbibigay itong susi at isang sobre. Ginawa naman niya ito at pagkatapos sinabi ni Dominguez, kunin mo ang susi at isang cellphone sa kanya. Pagkatapos ibigay mo itong pera. Ang iniabot daw nito ay ten thousand pesos. Nagkita nga daw sila ni Joel at pagkatapos nito inaabot ang susi at cellphone ay binigay naman niya ang pera. Dahil isa lamang ang dinadaanan nila, pinasakay siya nito at nagulat na lang ito na sinabi ni Joel na mahirap pala ang pumaslang na harapan. Ikwento daw nito kung paano niya pinatay si Rejoice. Sinundo niya ito gaya ng utos ni Raymond at nang dumating sila sa may N L E X, pinababa niya na at binaril ang biktima sa ulo. Ang buong akala ni Rejoice ay pinapunta lamang siya sa kulungan ni Raymond. Ang lahat na ito ebidensya sana ng mga pulis kaya umusad na ang kaso. Subalit noong nagumpisa na sana para dinggin ang kaso, may pumatay naman sa star witness na si Alfred Mendiola. Nanatiling isang misteryo ang pagkamatay ni Rejoice Rivera dahil ang kaisa-isang natitirang tao na maging pwedeng maging witness na si Joel ay hindi rin mahanap-hanap. Hindi natagal, napatunayan kung may kasalanan nga ba talaga si Raymond Dominguez, pumanaw lang ito noong twenty twenty-one. Kung hindi naman makamit ni Rejoice ang katarungan, ipapasa sa Diyos na lamang daw ng kanyang ina ang pag-usad ng kaso at pagkamit ng hustisya para kay Rejoice Rivera. Mapait man ang kanyang katapusan, mananatili naman buhay ang kanyang alaala sa kanyang iniwang mga mahal sa buhay. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento at mag-like, subscribe sa ating mga videos.